Guys. <laughs> Hello guys, agalak.
Oh, magsundal kami.
<laughs> Agsodal kami ni kanay ti mangga ka nagbabatit.
Magsundal kami na. Oh, sige. Guys. Ito.
Oh, ata di atot.
Ho!
Nagbabatit ba?
Malaki yan.
Ay, do.
Dito sa bandang baba.
Ayan guys, oh, oh, nagbabatit, oh.
Sa bandang baba, medyo malaki dito. Oh, tingnan nyo.
Ayan guys. <laughs>
Oh. Oh, yan na. Sundalin ko na.
Ayan na, sundalin na eh.
Ho! Oh, yan na.
Ayan.
Nahulog na.
<laughs> Nahulog na yung mangga. Oh, pag, pag kami, pag kamera malaki, malaki siya, oh.
Oh, di ba? Oh. Tingnan.
Pero,
Sa awisan na dito. Ginom kami ha. Uy, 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 ito na na.
hmm?
Ito pa, ito pa, meron pa, oh.
Oh, sige, sundal kan.
Oh, ito pa, oh. Oh. Guys, ito pa, oh.
Guys, yun pa. <laughs>
Oh. Tingnan nyo. Oh. Murang kwanto, oh. Ni, wala, lapis. Okay naman din na. <laughs>
Hindi ka na nagdagdakal ka na gibangir.
Ito nga, oh. Oh. Oh, yo. Ayo!
Ayan guys, oh.
Oh.
Kakasi, baby lang, baby siya.
Nabartek. Okay. Nabartek. Asan ba yung mga laki doon? Ay, Gardo na yun. Darsal.
Kaso nagnato ng pala.
Iso ka rin, oh, ikan, kalawin mo.
Ate ni, ate ni.
Ikan. Oh, ikan.
Ano magawa?
Pinapang mo dito. Dito, dito, dito tayo.
Nagdadakol na eh.
Dito kami guys. <laughs>
Oh! Ano na mati apat at tuloy na rin, tiyawitan.
Ay, di pa.
Ano yung mapagtrip?
Apat di barrio. Nagado apat di ba lapo?
Ano yung pagtripan na taaba?
Oh, saan?
<laughs> Ayan na nga ay. Awan mo bunga na.
Uwi na kayo na nga.
Ate ni, ate ni, boys.
So, oh. Yan, oh. Nag-iisa lang, pero ano? Oh.
Taway.
Ano?
Tawis.
Tawis ka ro, iko ka ro. Oh. Oh, yan.
Oh, alan.
Oh.
Oh, sukita bon.
Opo!
Hmm? Eh.
Wala. Hindi nakuha.
Nakapoy at Israel ka ito ya.
Oh, saan mo? Nagkuha ka man.
<laughs>
<laughs> Parang nabuhay.
Oh, sige! Oh, awan, nakapoy.
Oh, yan na oh. Mahina talaga to.
<laughs> Hello guys, nagkapoy ba? <laughs>
Na naman. Paano?
Ay, sabi ko ako.
Iwa.
Kita mata na, kita mata mag...
Mm.
Ala,
Ah, hello.
Ayun na, oh. Oh, ano guys? Na ano mo?
Hello guys, nakuha na guys.
Nakita mo? Ang pagkalaglag ng ano?
Oh.
Oh.
Guys.
Oh, saan pa guys?
Dito guys.
Oh. Saan?
Wala na guys. <laughs>
Wala na, wala na, ako tayo. Ah, wala na. Ah, ito, oh, meron pa. You know.
Sila man ang abigaro.
Guys, dito.
Wala guys. Ayan, marami guys.
Oh, sige, ano mo?
<laughs>
Samay. Ngaro.
Puri babatay basta.
Ano mo guys? Oh, dito.
Nakasabit ah!
Oh.
Nga man ang kinuprina, hindi di pa magkakan sukat.
Nakita ko.
Ayun guys, oh, ang dami guys.
Kasi may
Mga lang mamangga to.
Kaya lang, wala tayo ng ano, tungtungan.
Maliliit guys.
Wala na yun. Matulog tayo yan! Hoy! Ayusin mo yung pan niyo dyan! Matutulog na daw kami. Nakalockdown to lahat.
<laughs> Oh!
Baka maruga.
Ano niya daw?
Oh, ito guys, oh.
Oh.
Grabe talaga, oh. Murang, murang edad.
Nay, iyasidog mo di banda dyan guys.
Sandali lang guys, takon.
Dami oh!
<laughs>
Ang ay!
Apo, pati dagiti manggang kaya na.
Ito na guys.
Ta!
Tumapak na sa upuan.
Baka ma...
Kita si Mambang ito.
Ayan guys, oh, tumunton na sa upuan guys. <laughs> Makakuha lang ng maliliit na mangga.
Yan na, abot na guys.
Guys.
Sige, kumami na. Yes, dig mo kumati ni banda to yun eh.
Marami! Yung pao! Ang laki sobra.
Guys, abot na.
Yes, dig mo ti banda to. Ta, oh, gana.
Di mo dyan.
Ba naman yung merinda na
Abot na guys.
Baka matudok na ta.
Oh.
Ayan, nalaman ni din guys.
Bye-bye, may multo na. Andyan yung multo. Aw, bulto!
Ay, dadakulan ni sika.
Abol! Multo, abol! Makaisap ka doon sa bahay niyo? Hindi ko daw alam na ano.
Nagkapoy mo dati Israel. <laughs>
Okay, sabot na pa kamo.
Ay, ang dami!
Nagkuha ka mo.
Lola, may alubos po dito po.
Dali ah, ta siyempre. Ilaro ko.
Oo, baka matinag ka ta.
Pati
May alubos.
Nyama tanga sudala. Sige, oops! Ata, dan.
Di kailangan na mo to.
Ay, wak!
Yan guys, napunta na sa ano.
Ay. Ayun guys.
Napa, napagsakan pa yung ano.
Ay, dakkel pa yun eh. Yun eh, may isa.
Guys, napagsakan pa.
<laughs>
Guys.
Teka na tricycle.
Uy, tapos ko na ito larang.
Ano guys?
<laughs> Wala guys.
Ma, ano?
Agkaka Agkakapsot guys.
Mataas, hindi naabot guys. Nagkakapusot na guys.
<laughs>
Pero marami nang na ano. Guys.
Adyan na, nagtataktul ni Gitanda na dyan.
Saan?
Aw mo makita.
Kaso ang maala data so dalmangkal.
Ano magawa ta diya?
Akyatin ko na guys.
Aduata nga kaninyaw.
Hello guys.
Hello guys, nagbangbangat yung mga kabangkin niya guys.
Bibi guys, bibi.
Yung mga pamangkin tsaka yung bayaw niya guys, nagbangbangat guys.
Ne.
<laughs>
Ayan.
Bayaan mo na guys.
Hello guys, eh ano na nagbabangat sila guys.
Dito ko muna.
Hello guys. <laughs>
Yung aramang guys.
Yung aramang.
Angkal datay birbiro kati to daw tatada to daw.
Ayan na kita naman tayo dito yan.
Awa na nantay, inyo nagniman ang malay, nagimo garod.
Ate, ito ko matari. Ito ko mo.
Tate, naman.
Pati di,
Naka, naka,
Hmm.
pati aji palanggana nga dadanam na inyo nagnan.
Ito ko mo guys. Ano yung aramang ngayon? Aramang ngayon na ngayon.
Ay, bumili ka ng aramang oh.
Alamang daw.
Aramang ngayon guys.
Ay, natangan armang.
<laughs> Awan guys.
Natangan na mga toy.
Tangay na yun.
Oy, kay
Tay, dahil na
Guys.
gumatang termang.
kay Lola Sabet, alamang po ko na mamaya mo na kunin.
Ate, tibaw nyo na eh.
Ingkan, ingkan. Ate na ni Jake.
Na,
Armang ko na pang lima piso.
Baka mo lang dinagan nilulong ako hanay, Efraim.
Lumi pre.
Lilo, lulo.